Ganito yung itsura ng ngipin ng anak ko, ipapakita ko sa inyo. Nagkaroon siya ng stain dahil sa milk at saka sa vitamins niya. Tsaka siguro sa mga gamot na pinapainom namin before. So, naging ganyan yung ngipin niya. Tapos, mga may nakikita ko parang, ay, masisira na yata siya. So, pangatlong toothpaste ko na to. Ito, itong ginagamit ko. Itong pinapakita ko sa inyo. Itong Hegger Baby Kiddie Teeth Defender. Meron siyang vitamin C and probiotics with fluoride na ito. Kaya siguradong puputi yung ngipin ng anak ko. Madami ako nakikitang magandang review nito, mga mi. Para ito sa zero to six years old. Tapos ganito yung itsura niya. Marami siyang flavor, pero yung orange yung binili ko. Kasi yung ngipin nga ng anak ko, mga mi, ayoko masira agad. Kasi baka umiyak siya, ganyan. Di ba kapag masakit na yung ngipin niya. Kaya malaking tiwala ko dito kasi madami akong mamis na nakikita na ganun yung itsura ng ngipin nila, katulad nung sa anak ko. And then, napaputi nila. Kaya, ayan mga mi, kung gusto niyo din pumuti yung ngipin ng mga anak niyo at meron silang stain or meron silang cavities, lipat na tayo sa Hedger Baby.